Ngayong araw nga pala guys ay samahan niyo ako manguha ng bayabas at kumain ito. Grabe, ang daming bunga ng bayabas guys oh. Ang sarap nito guys.
Sarap ng anghang guys.
Magandang araw sa inyo mga guys. Ayan, at ngayong araw ay hindi natin alam kung anong content na gagawin natin ngayon. Kaya pumunta ako dito sa likod at pinuntahan ko yung aso kong si Whitey. Kaya tinanong ko siya kung anong pwede natin gawin. Kaso ayaw niya sumagot guys kasi mas gusto niya nilalaro-laro lang siya. Kaya ang tinanong ko na lang ay yung alaga namin si Rabi. Kawawa naman siya guys, nag-iisa na lang siya. At sabi nga niya, doon daw sa likod napakarami daw bunga ng bayabas. Yun na lang daw ang kunin ko at i-content. At mabubusog pa raw ako, sabi niya. Kaya nagdali-dali nga ako pumunta dito sa likod guys at puntahan ko yung puno ng bayabas. Baka kasi maunahan pa ako ng iba. Ayan o, pinakita ko nga pala guys yung napakagandang likuran namin. Grabe. Mapapakanta ka na lang talaga ng green green grass of home. At maya maya pa nga ay na ito na nga, nakita ko na nga yung tinutukoy na bayabas ni Grabe. Grabe guys, oh, napakaraming ang bunga. Oh, ang sarap nito guys. Food trip na naman ako nito guys. Ayan na nga guys, di na ako nakapag-antay. Di ko na muna pinitas, kaya tinikman ko na muna. Grabe, ang sarap guys. Kaya ito na nga, inani ko na at baka maunahan pa ako nito ng iba. Ang dami pa naman paslo dito sa amin. At dahil nga wala akong dalang plastic guys, kaya inilagay ko na lang dito guys sa aking ano. Alam niyo na yun kung ano yan. <laughs> Grabe guys, habang nangunguha nga ako nito guys, naalala ko nung bata pa ako. Grabe guys, nag-uunahan kami ng mga kaibigan ko na pumunta sa bayabasan. Mag-unahan kami manguha ng mga bunga nito. Ikaw ba, habang nanonood ka nito, ano yung naalala mong kwento ng kabataan mo habang kumakain ka at nangunguha ng bayabas? Comment mo nga. Kwento ko nga pala guys, naalala ko noon nung nangunguha kami. Grabe, sobrang dami guys nung bunga ng bayabas. Kaso ang problema guys, pag-akyat namin sa puno, eh, may nakita kaming ahas na kulay green. Yung talbos tubo kung tawagin sa amin. Hindi ko alam kung anong tawag nun sa inyo, pero sa English po ang tawag doon ay green rat snake. Pero kahit wala po yung kamandag, eh grabe, sobrang takot po kami noon. Kaya tumakbo kami. At ito na nga guys, pagkatapos ko guys kunin yung napakaraming bayabas dun sa puno guys. Grabe, ayan lahat nakuha ko. Ang dami guys, susolve ako nito. Titigas ang tae ko nito. <laughs> Hugasan ko muna nga pala guys yung bayabas bago ko kainin. Para guys syempre tanggal yung bakterya nakakapit dito, diba? Para magmukha naman tayong malinis guys. Sinasabihan na kasi tayo ng dugyot eh. <laughs> Ayun, at syempre pagkatapos natin hugasan, syempre alam nyo nang kasunod, food trip na.
Ayun, tara guys, food tripin na natin to guys. Ayan naman oh. Oh. Lagyan natin ng sili yung ano, ang ating asin. Wow. Sarap. Sarap. Wow. Wow. Kunin natin guys to. Mm. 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 Sarap ng anghang guys. Mm. Dami guys oh. Mm. Sarap.
Sobrang sarap guys, naglalaban yung ano, anghang at alat. Saka yung sarap ng bayabas.
At ayan guys, habang kayo ay natatakam na pinapanood nyo akong kumakain ng bayabas, ay i-shoutout ko muna po yung napakakabuti natin at napakababait nating solid supporters na walang sawang sumusuporta sa atin. At syempre guys, i-follow natin yung Team Zemis guys, lalong lalo na sila Ate Zimira, si Ma'am Brenda, at si Ate Rizel Cabreros. Syempre yung ibang kasama nila guys sa Team Zemis. At ayan guys, pagkatapos nga natin kumain ng bayabas, eh syempre dapat natin kontrahin yung mga kinain nating asin dahil baka magka-UTI tayo, kaya inom tayo ng buko. Napakaliit pa nga pala nung nakuha kong kutsilyo <laughs> guys, kaya hirap na hirap akong butasan yung iinumin natin buko. Ayan, tingnan nyo. Oh. At ayun na nga guys, hanggang dito na lang muna po ulit ang ating video. Maraming maraming salamat dahil naubos ko na naman po ang kulang-kulang 5 minuto ng buhay nyo. I love you all. Please follow for more guys.